Oops, dahito yan yung quality nga bagbagadan mga guys.
Wen kanu?
Ito yung mga recipe na pinagmamalaki ng mga taga-Panisian guys. Hey! Glisi ka pa tatagvlog na. Panibagong araw na naman mga guys at ilog na naman ang pupuntahan natin bago tayong umuwi ng Nueva Vizcaya. Ang kasama natin for today's video mga guys ay si Tatang, si Tonton at saka si Tantan.
Wen kanu?
<laughs> Oh, magkaka-rhyme guys, di ba?
Wen kanu?
<laughs> Day three pala tayo ngayon mga guys dito sa Panisian, Aurora, Isabela. Tapos sa Pantayagala iti tilapia gagawin naming papaitan. Yes guys, tama kayo nang narinig, tilapiyang papaitan. Naramanan nyo ba dyan mga guys?
Wen kanu?
Nagimas gamin na dyan ngayon nadang over mo tapos law kam ti prito nga tilapia tapos tinula. Pow! Ito'y gamin karayan mi apo nagado maalang nga masidano nagagit ka da maalang nga tilapia, lideg, tukmem, kas kada bisikol at kung ano-ano pa.
Gimasen. Pero ito talaga yung nire-request ko kay Airpods kapag umuwi ko ng Panisian guys.
At andito na nga kami guys sa Pakris ni Tatang. Di kamo ti Tagalog na ti Pakris mga guys. Ayan oh, ang dami niyang huli mga guys. Kada umaga ganyan lagi nahuhuli niya o mas madami pa. Minsan napupunan niya yung balde sa bahay eh.
Wen kanu?
Madiyo i-share ati video, baka takawin dagijig tatakaw, rami din daman nga pulutan dato yun. O diba, ang ganda ng ilog namin dito sa Panisian mga guys. Galing pa sa New Zealand kasi yan, kaya malinaw yung tubig.
Wen kanu?
So ayun na nga mga guys, nakuha na din ni Tatang yung isang pakris niya. Tingnan nga natin dito sa pangpang kung madami din nakuha tong isa. Apo, dan samot may isang kilo natin guys, mabalin nga pang prito ate damdaman. Itong pangalawang kuha naman guys, tignan natin kung madami. Ayan o, oh. Pwede na yung pang sinabawan mamaya mga guys. Habang inaantay nga namin si Tatang na ibalik yung mga pain niya sa mga isda, ay naglaro-laro muna si Tonton at si Tantan. Ayan, nang biglang inaramid mon nga swimming pool balong. <laughs> Padasin tag dive dita kitang tada bukol-bukol ta ulom nga gawid Nueva Vizcaya. Agpada ta nga mabukulan ton sumangpit ta ata bukulan na ni mamam. At yun na nga mga guys, pinayagan ko na rin maligo yung dalawang bata. Total, deserve naman nilang maligo dyan sa ilog kasi malinis naman yung ilog namin guys. Sa puntong ito mga guys, patapos na rin si Airpods kaya maya maya lang saglit eh, uwi na din tayo ng bahay. I-enjoy muna natin tong tahimik na karagatan guys at itong white sand dito sa Panisian. At andito na nga kami sa bahay mga guys at tignan natin kung gaano karami yung nahuli nating tilapia kanina sa ilog mga guys. Ayan, nadati masidadamdaman, nadati pang papaitanin ken prito. Nilinisan na nga ni Airpods mga guys itong gagawin namin pang papaitan mamaya at mabisin sa sunan. <laughs> Hindi na nga natin pala tatanggalin yung laman ng isda mga guys kasi yun yung magiging papait na adyak do na nga nga bagbagada.
Wen kanu?
Nilagay na nga ni Airpods mga guys itong tilapia dito sa kaserola para lutuin. Lutuin na natin to, baka lutuin tayo giitik mga guys. Simple lang naman yung rekado nito mga guys. Lalagyan natin ng sibuyas, asin, suka, syempre yung rose. Mas masarap kasi yung rose na gamitin nyo guys, manamis-namis siya. Lagyan nyo na din ng maraming luya guys para mawala yung lansa niya kasi kilikilim.
At syempre, pangpalingit, sili.
Pwede nang isalang sa kalan mga guys at syempre wag nyo munang lalagyan ng tubig pag medyo kumulo na siya, saka nyo lagyan ng tubig at timplahan. Makaraan lang ng ilang minuto guys, ito na siya. Kumulo na konti, lagyan nyo na ng tubig. Oops!
Daytoy yan di quality nga ibagbagadan mga guys.
Wen kanu?
Ito yung mga recipe na pinagmamalaki ng mga taga-Panisian guys. O ano pa yung urayin tayo nga eh. Ilabas nyo na yung mga sinangag dyan guys o yung mga kaning bahaw nyo at mangan tayo!